Hello, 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 hello. What's up tayo guys? What's up, what's up? Naku, nakakalungkot, no? Nakakalungkot na naman yung may bago na namang ano, no? May bago na namang hindi magandang nangyari, no? Inom muna tayo. Tubig lang to guys. <clears throat> Ayan. Alam nyo guys, naghanda muna ako ng lulutuin ko, no? Para for dinner. Hindi ko lang alam kung mamimili ako dito sa mga to kung anong ulamin, no? And then, nag-ano rin ako ng ulam ko mamaya. Ayan. Ayan. Dilis yan guys, galing sa Pangasinan. Dilis, nilagyan ko ng, ano, in-steam ko lang siya guys. Nilagyan ko ng luya. Ayan. May extra pang ulam. Yung ulam kagabi, ma marami-rami pa. So, nagdagdag lang ako niyan. Ayan. Nagdagdag lang ako niyan. Mm, sarap ng dilis, oh. Mm. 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 Grabe, dilis maliliit to guys. Lagyan ko ng ano, lagyan ko ng luya. Yung size ko maliliit na luya. Ayan, sarap. Sarap niya guys. Galing yan sa Pilipinas. Pangasinan. Yung friend ko dumating. Ayun. So yun, nakalungkot na ngayon pag-usapan natin, no? Habang gumagawa ko ng ano, aking lulutuin mamaya, mamayang hapon, pero nagpe-prepare na ako. Habang may oras pa ako, no? Ayun nga guys, nakakalungkot, no, na meron na naman daw nag, nag, ano, nagpakamatay, no, na isang kababayan natin na sabi nila taga La Union. Hindi ko pa kasi nakikita yung video, pero may nag-upload lang kaya naano ko lang kasi hindi ko pa siya na ano, hindi pa siya naibabalita, no, ng sa mga ano, wala pa. So ayun, nagbigtid ay nag ano daw, nag uh, sa pamamagitan ng um, at balat ng belt, belt daw, belt, belt naman. Yung nakaraan naman guys, yung ano, yung yung scarf naman ang ginamit pang ano, pang bigti, no. Doon naman yan inano sa um, kusin ay sa ano, sa lab, ano ba yun? Saan ba yun banda nag ano, sa C R yata siya nag ano, nagbigti. Tapos ito naman ngayon guys yung ano, no, nakakalungkot dahil <clears throat> syempre hindi niya siguro nakayanan. Pero ang sabi, no, ang sabi, disclaimer lang, no, ang sabi ng ano, napanood ko kanina lang, mabilis pa siyang <laughs> mag-upload, no, <laughs> si ano, si Juan, nag, ang bilis niya mag-upload. So ayun, uh, ang sabi daw is, ang dahilan daw is yung sa boyfriend daw, karelasyon naman, di ba?
At ano daw, tubong, tubong La Union daw siya. From La Union. So, ayun. Inaano ko kung sino, no? Ayun. Hindi pa sinasabi, may dalawa daw siyang anak. Single mom daw siya, no? Single mom siya. So, ang hirap isipin, no? Na nagbigti ka ng dahil lang sa, kung sa boyfriend mo, no? O ano man yan, karelasyon mo, no? Sana inisip mo yung anak mo. Sana inisip mo yung anak mo, no? Na hindi naman, ano, marami namang lalaki dyan, di ba? Maraming lalaki dyan, no? Huwag naman i-ano yun sa isang lalaki lang, Diyos ko, no? Dahil lang sa isang lalaki, dahil, dahil lang sa lalaki na yun, nagbigti ka na. Kawawa naman yung mga anak mo, di ba? Nakakaawa naman. Sana, na, bago naman niya, ano, sana inisip niya muna, naku, marami namang lalaki dyan. Di ba? Kung single mom ka, bakit marami ka pang mahahanap na iba na mas, ano, di ba? Mas matino kung ano man yung ginawa, pinag-awayan niyo ng boyfriend. Eh, wala, tapos na, nandiyan na, nagbigti na, eh, wala na. Kahit na anong daldal natin dito, kahit na anong ano natin, wala na, hindi na maibabalik yung buhay niya. Pero sana, maisip ng mga iba na hindi magandang ano yon, di ba? Uh, rest in peace na lang kabayan, no? Wala, kahit na ano, wala tayong magagawa kasi wala na eh. Nandiyan ka na eh. Nasa ibang ano ko na eh. Pero kasalanan niya ang ginawa mo. Sa totoo lang, sa, sa mga nag-iisip-isip dyan, no? No, yung mga nangyayari, no? Pag hindi kinaya, tungkol, tungkol sa ano, sa kaperahan, ano, mga, kunwari may, may ano ka sa pinagdadaanan ka sa tungkol sa pera, mal-, may malaki ang utang mo, no? Maraming solusyon. No, maraming solusyon na ano, uh, pwedeng gawin. Pwede mo namang bayaran nang hindi ka nagpapakamatay, di ba? O kaya kung may sulu-, may ano naman dyan, kung, kung iniwan ka ng asawa mo o boyfriend mo, o di, hayaan mo siya, di ba? Pakita mo na kayang-kaya mong mawala siya sa'yo. Diba? Ganun yun. Huwag yung ganyan na gawin mo na magbigti ka, mag-ano ka dyan. Sa mga ano, mga nadidepress dyan, no? Uh, lumapit lang kayo sa, marami namang ano eh, uh, malalapitan dyan, eh, kaibigan. Kung hindi, hindi ka mapakinggan ng kaibigan mo, pumunta ka sa isang, sa isang, uh, sa church, gano'n, humingi ka doon ng tulong, no? At hindi ka nila hihindian. Kasi nga, uh, may pinagdadaanan ka, kumbaga. So, ayun guys, iwasan po natin, no, na ano, yung mga nagbabalak dyan na maraming problema o kaya ano, kung ano yung iniisip nila, huwag nyo na lang po ituloy kasi kawawa yung mga nainiwan nyo, no? Kung may anak kayo, kung may mga magulang pa kayo, o, o may pamilya kayo, no? Mag-isip-isip kayo, no? Mag-isip-isip kayo na, na hindi kayo yung nag-, magsasuffer, yung naiwanan nyo ang nag-, magsasuffer niyan. Kasi isipin nila, ano ba naman, kaya ka nga nag-abroad kasi nga para tutulong ka, di ba? Pero pag-isipin mo pa sila, di ba? O, Yung ano mo, oh, sinong magpapalibing sa'yo? Sila din, di ba? Sila, sila, sila din, yung pamilya mong iniwan mo. Di ba? Sana nai-, naisip mo na ni Kabayan. Pero hindi na natin kailangan siyang sisihin kasi wala na eh. Andun na siya. Kahit na, kahit sabi, ulit-ulit natin siyang sisihin, kung nandun na yun si Kabayan na nagawa na niya, no? Wala. Di ba? Ganun talaga. Ganun talaga ang buhay, guys. Pero kailangan dapat mag-isip din, no? Hindi, hindi basta-basta yung buhay, no? Yung iba nga gustong-gustong mabuhay, nagpapagamot. May mga, ano, may mga suliranin sa buhay, may mga, um, ano sa buhay na may sakit sa buhay, di ba? Pinipilit na gustong ay lumaban sa buhay, di ba? Masarap mabuhay, di ba, no? Kung marami kang problema, pwede ka namang humingi ng tulong sa ibang tao, no? Kung hindi ka nakikita ng inyong pamilya, ganun. Kung about sa family mo naman na ang sila yung problema mo, marami ka namang mapupuntahan, di ba? Marami kang mapupuntahan dyan, mga, mga kakilala or ano, no? Pwede mo silang puntahan. Hindi yung gagawa ka lang basta-basta ng, uh, hindi maganda para sa inyong sarili kasi ang magsasuffer talaga niyan is yung pamilya mo din. Sa totoo lang, guys. Kaya mga ano dyan, mga depressed dyan, mga maraming mga utang, utang lang yan eh. Utang lang yan, pero yung buhay, hayaan mo yung kahihiyan, mas mara-, mas malala pa nga yung iba eh, no? Na, na gumawa ng kahihiyan, di ba? Hindi sila nag-iisip ng, ng ano, magpakamatay, no? Hindi sila mag-iisip ng mga ganyan. Hindi sila nag-iisip. So, huwag mo nang balakin sa mga ano, mga maraming problema dyan, no? Huwag niyong gagawin yun. Kasi binibigyan niyo lang ng problema yung pamilya niyo, no? Kung saan naman, ngayon, may dalawa, may dalawang anak si Kabayan. Ngayon, mag-is, nag, sana naisip niya, no, na may dalawa siyang anak, paano na kaya yung mga anak ko? Ano nang mangyayari pag wala ako, di ba? Ganun yun eh. Sana inisip ni Kabayan, pero wala. Wala na, nandiyan na siya eh. Nandun na siya sa ano, kabilang buhay. Wala na tayong magawa dun. Pero ang ano lang natin, kaya gusto lang natin i-share to, no? Dahil, uh, alam ko marami pang mga kababayan dyan na, na dumadaan din sa mga ganyang pagsubok. Sa totoo lang guys, marami akong makilala dyan na maraming utang, maraming ano, kung ano-ano. Uh, kahit ilang taon na sila dito sa abroad, hindi pa rin sila nakakaligtas, no? Hindi pa rin sila nakakawala sa utang kahit may monthly na sila na sinasahod. Andun pa rin yung, uh, marami pa rin silang, uh, utang, mga pagsubok, mga nadidepress sila. Hindi natin sila maano, pero uh, hangga't maaari, isipin lang natin kung gagawa lang tayo ng pagpapakamatay, uh, no? Isipin din natin yung maiiwan, no? Isipin natin yung mga naiiwan, hindi lang ano. Kasi mahirap yung ano, ganyan eh.
Isip, iniisip mo lang yung sarili mo, porket na marami kang utang o porket marami kang problema, hindi lang ikaw nag-iisa ang may maraming problema. Lahat tayo dumadaan sa, sa matinding problema. Lahat tayo, hindi lang ikaw, di ba? Sana kung sino man makapanood dito, sana ma-, ano na, maintindihan nila, no, na ang buhay ay hiram lang natin, no? Hiram lang natin at hindi, wag tayong, wag, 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 wag tayo ang mag, magtapos ng ating uh, buhay dahil may tamang panahon. Pero dahil mahina ka, no? Mahina ka, hindi ka na siguro na, hindi siguro na nampalataya, no? Kulang siya sa ano, kulang, kulang siya sa panalangin, pananalig, gano'n. Kaya nangyari sa kanya, no? Kaya sana nag-ano si Kabayan, sinayang niya yung buhay, sinayang niya yung uh, sa mga anak niya, future ng mga anak niya, marami pa sana siyang magagawa para sa mga anak niya. Ngayon, ang magsasuffer talaga niyan is yung mga bata. So, lalo na't hindi pa, hindi pa tapos at lalo na single, single parent lang siya, wala siyang, wala, walang asawa, o di ba? Ang hirap nun. Mahirap talaga guys. Kaya mag-isip-isip tayo, no, na ang buhay mahirap, pero kailangan nating labanan, no? Kailangan nating labanan yan. Hindi tayo basta-basta magpapatalo, no, sa ating mga depresyon, no? Huwag tayong magpatalo dyan sa mga depresyon na yan. Kasi ang depresyon ay lalab- kailangan nating labanan, no? Lahat tayo, marami tayong problema. Ako nga, lumalaban ako sa sakit ko din eh. Pinipigilan kong <laughs> huwag ma-high blood. Pero minsan talagang uh, may time na na-stress ako, tumataas talaga yung dugo ko. Pero naano ko pa rin, naaliw ko pa rin yung sarili ko para hindi lang ako matuluyan, di ba? And then, uh, lagi tayong magpipray, no? Lagi tayong magpipray. Kung meron man tayong ano mang naging kasalanan, eh, ang Diyos nga nagpapatawad, di ba? Tayo pa kaya, o kaya may mga maraming pagsubok na dumaan na kesyo ganito, uh, nangailangan ka ng tulong pero walang pumapansin sa'yo. Marami pa, maraming, marami dyan na ano, maraming mga tao dyan na gusto mo um, mag-ano sa'yo, no? Kung sino man, sino man yung ano, sino man yung nangangailangan ng tulong. Marami dyan, marami tayong kakampi, no? Hindi, hindi, kung, kung hindi ka makahanap, pumunta, lumapit ka lang sa simbahan, lumapit ka sa mga, mga tao, no? Um, mga social worker, no? Marami dyan, matutulungan ka niyan. So, huwag lang tayo mag-isip ng hindi maganda para sa sarili natin kasi tayo tayo, kung sino yung naiwan, kung sino yung naiwan, mga anak o magulang, sila yung magsasuffer. Kaya, huwag tayong gagawa ng mga hakbang na hindi maganda kasi kasalanan talaga yun. Malaking kasalanan yung ginawa ni Kabayan, no?
Oo, sana nung una pa lang eh, naging leksyon, leksyon na, no, yung nangyari, no? Yung nangyari kay kabayan ng una na uh, marami na kasing nagpakamatay dito eh, yung nauna na nagbigti ng dahil sa scarf. Sana, no, naging leksyon din yan sa kanya yun, yung ginawa niya ngayon. Hindi niya, hindi niya iniisip yung, ano, yung anak niya na uh, may naiwa, may naiwanan pa siya, no? Sa hindi, sana inisip niya, kawawa naman. So, dahil wala tayong magawa, nandyan na, uh, nawala na siya, no? Paulit-ulit na lang, no? Wala na siya. Pero, ang inaano lang natin ay kung uh, yung may mga problema dyan, no? Yun lang yung pakaingatan natin. Lumapit tayo, magsimba tayo kung saan man tayo na ano, diba? Magsimba, uh, enjoy yourself, life is too short. So, huwag natin kitilin ang ating buhay, no? Huwag tayong ano, gagawa ng masama para sa sarili natin. Marami pang mga ano, lalaki dyan na makikilala sana, no? Kung talagang ano, hayaan mo lang siya. Diba? Ganun lang yun ang buhay. So, hanggang dito na lang. Huwag tayong mag-ano sa, sa ating sarili. Mag-enjoy lang. Diba? Bye-bye!